Full-time Grab driver kayo.
Opo, opo.
So dahil sa nabangga yung sasakyan, hindi kayo nakapag-drive.
Hindi po. Mula po nung linggo hanggang sa, kal- sa kasalukuyan po.
So September twenty-one to sir, no?
Opo.
Na nangyari. So ngayon October one na, mga almost ten days na din yung nakalipas.
Opo.
Ano po ba sir sabi sir ng barangay? Nilapit niyo na ba to sir sa barangay? Sinabihan sila nga itong patrol car ninyo yung nagbangga sa...
Opo. Miss ko si Kap po ang kausap ko.
Ano sabi niyo? Mm.
Nung linggo po ng maga, mga alas siyete po ng maga po, pumunta po ako sa barangay.
Mm.
Papariwind ko po sana yung C C T V.
Mm.
Ngayon, bali po may event po sila nun eh. Ngayon pinadiretso na po ako sa office ni Kap.
Okay.
Tapos umamin po sa akin mismo si Kap Nabero na tanod niya nga raw po yung nakabangga, na sasagutin niya nga raw po yung lahat ng pagpapagawa sa kotse ko.
Mm. Okay. Okay.
Bali ngayon, umano naman po ako na sige po Kap, tiwala naman po ako, maayos po yung ano niya eh.
Okay.
Kaya lang po nung lumipas po mga ilang araw, pinaasa niya lang po talaga kami ng asawa ko. Kaya so naghahanap daw po yung ano nila.
Okay.
Payag na nga po ako kahit ano eh, second hand lang eh. Kaya lang wala po talaga makita ang second hand. Kaya po nag-canvas po ako sa Toyota. Nung nakita niya po yung canvas ng ano ko po, hindi niya raw po kaya. Sabi ko, bali thirty-four thousand po yun eh.
Magkano po yung canvas sa Toyota, sir? Ano yun, sir? Yung para ma-repair yung sa nabanggang portion?
Palit pinto na po talaga po kasi butas po kasi yung pinto eh.
Okay.
Tapos yung ano, ayun, hindi nga raw niya po kaya. Tapos nag-iiba-iba na po yung ano niya, yung mga sagot niya po, sir.
May sinabi po ba siya, sir, kung bakit nga yung tanod niya parang nagmamadali nga kung sa video parang umatras tapos so, dum- umarurot na agad? May explanation ba siyang binigay?
Wala, wala nga ring explanation po eh.
Wala naman. So hanggang ngayon, wala pang may binigay na, na pang-ayos si Cap sa inyo.
Hindi, meron po, sir.
<clears throat>
Ah, bali nung Huwebes po, magka-chat po sila ng asawa ko na naghanap po kami sa F B.
Mm.
Meron po nag-ano po, Angono Rizal. fifteen po, fifteen mil po yung second hand na, na pinto.
Okay.
Nag-thumbs up po siya na punta po ako sa barangay. Pagpunta ko po sa barangay, binigay po sa akin limang libo. Sabi ko, Kap, anong mangyari sa limang libo? Eh, fifteen mil po yung pinto.
Mm.
Ay, hindi. Tulong ko lang siya yan. Wala pong pera yung tanod. Ba, bahala ka na sa ano mo. Kulang dyan. Sabi ko, eh, pangako mo sa akin, Kap, ikaw ang sasagot sa pagpapagawa ng kotse ko.
So yan yung sinabi, sir. So basically, pinasa ka lang niya. So wala pa kayong agreement.
Opo, pina...
Sige.
Wala po.
Pag sa mga ganyang situation kasi, sir, madami tayo dyang pwedeng ihabol dyan sa barangay mismo. So una-una, sir, pwede natin kasuhan yung barangay tanod mismo, yung driver na nagbangga, reckless imprudence resulting in damage to property.
Opo.
Yan, talaga, pag hindi siya makabayad, makulong siya.
Opo.
So once nga makulong siya, regarding naman sa pangbayad na masasakyan nyo, pag wala siyang pangbayad, automatic yung barangay yung sasagot niyan. Subsidiary liability yan.
Opo.
Okay. Tapos, gusto din namin ma-confirm yung vehicle ba, sir, ng tanod na yun, nakarehistro ba sa L T O? Hindi.
Hindi ko po alam.
Kasi sir, pag hindi yan narehistro, yung kanyang ano, mas madagdag yan, sir, yung penalty sa kanila. Kasi may presumption of negligence. Andyan din sa batas natin, sa Civil Code, yung Article two one eight five nga during sa time siya nga nangyari, sir, yung aksidente, nagva-violate lang traffic violation, automatic sir, negligent sila.
Opo.
Diyan sa scenario ninyo, ano po ba yung kanyang violation? Yun, kung hindi siya nakarehistro yung sasakyan niya, it's a traffic violation. Labag yan sa R A four one three six, yung traffic violation law. So dyan pa lang, sir, sila yung may kasalanan, negligent sila. Ngayon, yung barangay, since barangay tanod yung mga kanyang official yan, di ba?
Opo.
So, sa Civil Code din, yung Article two one eighty, yan yung vicarious liability employer. So, solidary liable sila dyan, sagutin kung magkano yung damage nga nako sa inyo. So, binangga kayo ng barangay patrol car nga minamaneho ng barangay tanod. Ngayon, solidarily liable dyan, pati yung employer, which is yung barangay mismo.
Opo.
Okay. Magandang mangyari na lang dito, sir, ma-suggest namin is, dun sa barangay, pwede sasamahan siya ng team ng Wanted sa Radyo. Kasi at least, sir, we can monitor. Ngayon, pag hindi siya doon nagbayad mismo sa inyo, sa pinag-usapan ninyo, then isumanin kayo, sir, namin nga i-file na lang yung case mismo, sir, sa korte.
Sige po, sige po.
No, kasi pag sa korte mag-file ng case, wala na magagawa yun si C A P, kundi sagutin yung kung ano man yung par sa barangay. Actually, barangay yung babayad, sir. Si C A P lang yung parang nakalagay na representative kasi siya yung chairman.
Mm.
Pero yung babayad niyan is yung fund mismo ng barangay. Kasi kanilang vehicle yan eh.
Opo eh, sa barangay nga po eh.
Yeah, so, so kaya hindi ko naintindihan kung bakit na si C A P yung parang nagpa-front-front dito. Hindi yan naman pera yun. Yung eh, sakali man nga may mali dito, yung barangay tanod. Kasi syempre siya yung reckless imprudence. Siya yung nagmaneho ng mali. So siya yung makukulong dyan.
Opo.
Pero yung babayad naman sa mga damages is yung barangay mismo as an entity. Nai-report yun na to, by the way, sir, sa P N P.
Opo, sir. Opo.
Na-report yun na din. May, may police report naman.
Opo, opo, sir.
Okay. Good afternoon po sa inyo, Sir Jason.
Good afternoon din po, attorney.
Sir, regarding po, sir, dito, sir, sa case, sir, ni Sir Jesus nga binangga ng barangay patrol car ng Barangay Paraiso, Quezon City. Ano na po ba, sir, yung uh, update dito, sir?
Yes po, yes po. Regarding po dito sa case na to, sir, ah, lahat naman po ng dokumento is nakahanda na po. Ah, inaantay na lang po namin yung pasya ng ating nagre-reklamo para po masamahan po natin, may file na po yung kaso sa piskalya po.
Okay. Based on, sir, ba sa investigation ninyo, sir, nakarehistrado ba to yung kanilang barangay car? Naka-registered ba to sa L T O? Hindi.
Ah, yun nga po, sir, ah, isa pa po yan sa titignan po natin. Nagpadala na po kami ng request and then ah, wala, ah, hindi pa po namin na nakukuha yung ah, resulta.
Okay, so if magreklamo na to, sir, si sir para masampan sa piskalya, kung sakali ba, nasaan po ba ngayon, sir, yung barangay patrol car, sir? Naka-impound ba siya or hindi?
Ah, actually, sir, hindi po dahil ah, five days after saka lang po nag-report sa atin ang ah, si Sir Jesus.
Mm. Okay. So bali, sir, papuntay na lang namin dyan si Sir Jesus sa inyong tanggapan para mag-file na kayo ng kaso, sir, sa may piskal.
Yes po, sir, wala pong problema, sir.
So ito ba, sir, ipa-file nyo for Ang if ever yung reckless imprudence resulting in damage to property?
Yes po, sir. Opo.
Okay, kasi ayun nga eh, hindi na sila sir nagka-areglo doon sa usapan kasi itong si Kap, hindi naman siya nagtupad sa kanyang uh, pangako. Kaya idaan na lang to sa kaso. Ayan sir, pwede mo actually din uh, Sir Jesus, no, simultaneous yung pag-file ng kaso. So lapit tayo dyan sa kay Police Lieutenant Jason sa P N P para i-file itong reckless imprudence resulting in damage to property. Criminal yan. Ngayon, ongoing pa yung criminal kasi yung criminal doon, yung ipipinalize natin, yung barangay tanod na nagbangga. Okay? Makulong. Ngayon, pwede ka pa rin for the meantime, mag-file din tayo ng small claims, no? Laban dun sa damages ng sasakyan, yung thirty-four thousand yung sabi, no? Na quote. I-small claims yan. Ngayon sa small claims, sir, sasamahan po kayo ng team ng Wanted sa Radyo. Direkta na yan, sir, sa mga M T C courts. Hindi na kailangan ng abogado dito. Magpa-file lang kayo, sir, ng inyong complaint. Yung korte, within the day, sir, i-hearing na yan. Kailangan mag-appear din dyan yung barangay, of which yung representative nila, si Cap, lalapit doon para ma-examine yung case. Then, right there and there, mag-award na mismo, sir, yung barangay kung magkano yung babayaran. Plus, syempre, yung damages nga, hindi ka nakatrabaho, ilang days na, sir, ten days.
Opo.
Magkano po ba kinikita niyo sa Grab, sir, per day?
Nasa four to five K po.
So, kung magsabi nga five thousand, that's already fifty thousand. Di ba? In damages yan nga, yung nasayang na benta kasi sinira nila.
Opo.
Plus, of course, yung makuha mo pa kung magkano man yung papaayos. So, isa ding violation yan ng uh, barangay kung wala nga silang rehistro. So, mas dagdag yung penalty nila. So, sure tayo dyan, sir, na itong barangay tanod talaga, sir, pwede talaga ito makasuhan ng reckless imprudence. So, makukulong to.
Sige po, sir.
So, sila naman primary liable sa mabayaran ka, pero pag hindi siya makabayad, ayun yung barangay yung sasagot. Tulungan po kayo ng team, sir, rest assured, sir.
Thank you po, sir. Thank you po, attorney.
Sige po, sir.
Thank you po, ma'am.
Salamat sa tiwala kay Senator Idol Raffy Tulfo.
Thank you po.